Ah, nagtatawag yung pusa ko. Oh. Tingnan mo. Oo! Ay, sus, kawawa. Come here. Come inside. Come on. Come na. Come inside. Papiyong-piyong ra ba siyang mata? Come na. Come na ba? Where have you been? Oy. Nagala na pug ka dong. Come inside na dong. Marunong ka talaga mangatok, no? Marunong kang magbukas. Um, ano to? Magtawag. Ay, Diyos ko ito. Ganito pala ang pusa na nakakaintindi at marunong makipag-usap. Come inside na. Dong. O, kinagat ka ng lamok, dong. Dali, dong, ha. O, kinagat ka ng lamok. Oh, where have you been, oy? Ha? Where have you been ba ikaw? Hmm? Saan ka ba galing? Ha? Oh, di dami mang lamok. Nagdala ka man ng lamok diri dong. Oy, ha? Where have you been? Ha? Ha? Saan man ka gikan nga daghan may lamok ni sunod nimo? Gikan ka sa bukid? Gikan ka sa lasang? Hmm. Ah. Gikan ka sa lasang dong. Gisundan man kag lamok dong. Ji. Hmm, sundan man kag lamok. Ah, sige na. Thank you for watching. Ing ingna ang mga viewer, thank, thank you for watching. Sige na. Thank you for watching po. Thank you for watching.